Thank you, ha. Eto, at tama-tama, makakausap din natin. <laughs> Ay, nako, si Defense Analyst and Professor ng Department of International Studies, De La Salle University, si Professor Renato de Castro. Kumustahin nga natin? Nako, Professor, kumusta ka na? Magandang umaga.
Ay, ito naman, mabuti. Kagagaling lang ako sa abroad.
Oh, eh, makikibalita kami sana sa iyo. Meron ka bang karagdagang detalyeng na nasasaga, nababalitaan? Ito, panibagong harassment na dinanas naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ship at saka Coast Guard na sa may Sandy Cay. Mukhang nitong mga nakalipas na araw kasi, mukhang matindi yung pinaparamdam sa atin ha, ng mga barko ng China Coast Guard dahil para sa kanila wala pang malinaw na katibayan o wala pang malinaw na pahayag kung ano ang magiging paninindigan daw ni US President Donald Trump dyan sa West Philippine Sea. Pero kaya nakausap ko si Ambassador Romualdez, eh, hindi raw nagbabago yung paninindigan na yan ng pagpapanatili ng kaayusan sa West Philippine Sea. Ano yung mga nakukuha mong mga usap-usapan dito, detalye dito, impormasyon dito, Professor?
Well, kasi naman, consistent naman ng China, eh, no? Actually, kagagaling ko lang sa Taiwan.
Oh. Oh.
No, doon nakikita ko talaga yung pagsasanay nila. Talaga ang kung tayo sa tingin lang natin, dinideprive lang tayo ng maritime entitlement natin sa West Philippine Sea, South China Sea. Doon talagang ang projection nila, papasukin talaga sila, sasakupin talaga sila.
Ano yun?
Kaya nung nakita ko talaga yung militar, nasa loob kami ng kampo doon sa Ministry of National Defense nila, talaga nakikita ko yung pagsasanay.
Panay-panay ba yung Oo.
Talagang nasa kaisipan nila, hindi lang doon sa karagatan namin, papasukin talaga kami, sasakupin talaga kami, occupied kaya kami.
Mm-hmm.
So kung nakikita na natin agresibo at nananakop ang China sa isang bansa na napakalapit sa atin, hindi, huwag na tayong magtaka kung nakakaramdam tayo ng harassment lang o coercive action sa karagatan natin.
Hindi kaya
Pero yun nga, Orly, pag-usapan natin yung nahuling espiya.
Yung nga po eh.
Oo.
Yun ang aking sunod na itatanong kasi yung mga nahuling espiya na yan, hindi kaya bahagi rin ito ng kanilang pagsasakatuparan ng plano dito sa Taiwan at ilang mga gusto nilang gawin dito sa bahaging ito ng Asia Pacific region, lalo na yung pagpapakalat ng spy dito sa atin?
Hindi, kasi ang goal naman talaga nila sa atin, una, kumbaga i-subjugate tayo. No? Kaya galit na galit nga sila, nandito yung mga Typhoon missile eh.
Mm-hmm.
Kasi alam naman nila, pwedeng gamitin ng aliado natin at gamitin natin yon, lalo na kung malapit sila, pumasok sila sa Luzon Strait para sakupin ng Taiwan.
So yun nga, merong isang British analyst na nag-present, talaga yung sabi niya, yung coercive actions na ginagawa sa atin ng mga Chino o is a way para i-force tayo maging neutral just in case o kaya papasukin nila ang Taiwan. So yung sa atin, nakikita lang natin, nakafocus tayo sa atin, hindi natin nakikita yung pangkalahatan, kumbaga larawan, kung paano talaga agresibo na nanakop ang China, hindi lang sa Pilipinas, sa Taiwan, pati pa sa Japan, no, at even India. So ayun yung nakikita natin palagi, nakafocus lang tayo palagi kung ano yung ginagawa sa atin. Hindi natin nakikita kung ano yung ginagawa ng China sa madaming bansa na kalapit natin.
Alam mo, naiisip-isip din na i-imagine ko naman yung mga reaksyon ng mga taong tulad ng mga bakery boys, Professor. Eh. Parang kayo naman, ayan na nga, oh, sabi nga ng Chinese Embassy, huwag magpapapaniwala dyan sa mga espionage news na yan. Walang katotohanan yan. Tulad itong huling statement ng tanggapan ni Ambassador Huang Xilian, Professor.
Unang-una, hindi na magkukonduct ng ganyang surveillance, counterintelligence operation ang AFP at ang NBI kung walang ginagawa yan. Kung ordinaryong Chinese tourist lang yan, hindi mag-allocate ng napakalaking kumbaga resources, no? Kasi magastos yung ginawa na operation, yung susundan mo, titiktikan mo, kukuhanan mo na ebidensya, ihingi ka pa ng, palagay ko, humingi pa ng court, ano dyan, ng warrant yung ating gobyerno para sa gawain. Hindi naman gagawin yan ng gobyerno natin kung wala silang naamoy. Hindi magkakaroon ng usok kung walang apoy. Ika nga, there'll be no smoke if there's no fire. So, ayun na lang ang sagot ko dyan. No? Talaga, of course, ang trabaho naman talaga ng isang embahada, isang diplomat, eh yun nga, may kasabihan, no? An honorable man who was sent abroad to lie. So nakikita talaga natin yan sa <laughs> oh, he might be a very honorable person, pero kasi trabaho niya talaga magsinungaling eh. So let's expect it from a professional diplomat like him. An honorable man that is sent abroad either to spy or to lie.
To lie. <laughs> Alright. Eh yung kasi ano, ito rin, anong kailan ba, kahapon isang araw, medyo napangiti ako doon sa natuntun na yun, nalaman na yun ng NBI eh, yung naaresto nila ng pang-i-spy eh. Kasi andirito raw, una sinabi andito kasi nakapangasawa. Oh, nakapangasawa ng Pilipina. Ngayon,
Ganun talaga yung
nagre-request yung mga magulang na pumunta rito kasi hindi naman nila alam na nangi-spy o merong asawa dito na Pilipina kasi pagkakaalam nila, pinapunta raw dito para mag-test drive ng sasakyan. Ang labo talaga, no? <laughs>
Hindi, ayun yung tinatawag mo mga ano, kumbaga embedded. Talagang nilalagay mo yan sa lipunan para talagang bumaon yung kanilang ugat at of course provide them cover.
Hindi yan ang bago. Mga ganyan ang gawain ng mga, lalo na nung Cold War, no? Lalo na yung mga impluwensya ng mga Soviet communists. Talagang mahaba sila. Talagang tinatanim talaga sila sa isang bansa. Tapos talagang yun, kumbaga ang termino natin dyan, deep penetration agent. Ang term dyan, embedded talaga. I-embed mo society para alam na alam nila ang kultura at matatanggap sila ng mga tao. No, pagtanggap na sila ng mga tao, tanggap na sila ng kamag-anak, tanggap na sila ng, kumbaga, yung community, doon na nila i-conduct yung operation nila. Kasi sabi nga ng pamilya, hindi namin akalain. Sa tagal niyo kasing kakilala, kumbaga, hindi niya nilalabas yung kanyang cover. Tinatago niya. They've been trained for that.
Okay.
Oh, kaya wag na tayong magtaka.
Professor, oo nga eh. Gaano kalawak? Gaano ka, ibig sabihin, gaano na kalaki itong ganitong network na meron sila dito sa atin? To think na dalawa o tatlo, sa bagay, yung dalawa dun ay Pilipino, na natunto ng NBI. Sa tingin nyo, gaano nakalawak ito? Kaya ako natanong yan kasi baka naman maapektuhan yung regular tourist arrival natin galing daw sa China. Eh, may marami raw kasi tayong mga bilang ng mga turista sa China na naapektuhan na nitong hidwaang ito sa West Philippine Sea na nakakaapekto sa ating sa bilang ng ating mga foreign visitors and foreign investors.
Hindi.
Naks, Becky Lebay naman dating ko. <laughs> Professor. Professor.
Hindi, unang-una, no, may batas sa China, no, may mga kaklase ako, mga Chinese, nung nag-aaral ako sa Amerika. May batas sa China na lahat ng mamamayan ng China obligadong mag-report do sa either sa partido or do sa Ministry of State Security.
Mm-hmm. Whether you're a spy, ikaw ay spy, militar o hindi, ganun ba?
Kaya ngayon yung issue mo, kahit ano, kahit mga graduate student sa China, pagbalik mo sa China, kailangan ka mag-report do sa either sa partido o do sa Ministry of State Security kung anong na-experience mo sa abroad. Required sila lahat. Kaya nga yung issue ng TikTok o even yung Zoom, no, sa Amerika, kasi aware yung mga Amerikano doon sa batas na nilabas ng China na lahat ng Chinese citizen, pag nag-abot kayo, lahat, dapat kayo mag-report sa gobyerno. Tandaan natin, ang bansang China ay, kumbaga, pinamumunuan ng partido. Kung ano man ang sasabihin ng partido, ilabas ng partido, dapat sundin nyo bilang isang mamamayan at lalo na kung kayo isang membro ng Communist Party. Tandaan natin, no? Ang Communist Party ng China, meron yan membro ng 100 million.
Mhm.
Tumbas na ng populasyon ng bansa ng Pilipinas. So imagine mo, 100 million party members, pag lumabas yan, automatically espiya kayo. Magre-report kayo sa partido. O, una na yan, no? Tanggalin na natin yan. Kumbaga, embedded na, nakabaon na sa bansang China na bawat mamamayan ng mga Chino, dapat magko-conduct kayo ng, kumbaga, oil espionage. Pangalawa kasi, sa on our side naman kasi, yung intelligence community natin, natatandaan natin, Ka Orly, nakafocus palagi yan sa internal security.
Mhm.
Mga ilang taon lang yan, no? Panahon lang ni President Bongbong Marcos Jr. Na later na-realize na, dineclare ni NICA, Director General, si General Ricardo De Leon, na maaring panahon na, no, nung mga ilang months niya dito, sabi niya nag-shift na ng attention ng ating intelligence community. Ang Armed Forces of the Philippines nga, makailan lang tayo nung tinatawag natin counter-intelligence unit nila.
Mhm.
Kasi lahat yan, no, yung NICA, Intelligence Service, Armed Forces of the Philippines, nakafocus lahat yan sa counterinsurgency. So yun nga, meron tayong bansa na talagang lahat ng halos mamamayan at party members na bigyan ng obligasyon na mag-conduct ng espionage operation. Samantala tayo have always been blinded, side blind, ano tayo, no? Blindsided tayo. Dahil kasi nakafocus tayo palagi sa internal security. Ngayon lang tayo, kumbaga, nagugulat. Nare-realize natin, oh, nagko-conduct pala ng intelligence operation ng China sa atin. Ngayon lang. No?
Mhm.
Sa palagay ko, aware naman ng ating intelligence community na nangyayari to. Wala lang nga silang resources and of course yung priority for so many years nakapokus sa pag-take sa New People's Army, Communist Party of the Philippines, Abu Sayyaf, so forth and so on. Oh, sa panahon pa nga ni dating President Rodrigo Duterte, dinirect niya hindi lang yung law enforcement operations, pati yung intelligence operations sa drugs. Oh.
Mhm. Okay, parang kung susumahin natin lahat, hindi man siguro makatwirang isipin. Pero kung sa tagal-tagal na ng ganitong itong planong ito ng China, hindi kaya na ito ay maaring nagsimula noong mga panahon na tayo ay nagdidesisyon na manatili pa ang mga base militar ng Amerika dito o hindi na? Pwede kayang doon pa nagsimula na yon? Napagtatagpi-tagpi na kasi na ilan sa ating mga kababayan.
Palagay ko, nagsimula na yan nung mga early 21st century. Nung medyo lumakas-lakas na sila, medyo makapangyarihan na sila.
Alright.
Kasi unang-una, hindi naman sila ganun kaagad yumaman. Tandaan natin, no? Very expensive mag-conduct talaga, mag-maintain ng foreign intelligence operation. Magastos yan. No, hindi yan talaga ititrain mo yung tao, i-ensure mo na maging loyal yung tao. Kasi ang danger din dyan, no, katulad nga nung pinasok ng China si Deng, meron din dyan danger pag in-embed mo yung tao sa lipunan, pag napamahal yung lipunan, <laughs> yung lipunan doon sa pinadala mong operative, neutralize na yan.
Mm-hmm.
So very expensive dyan, very risky. So of course, pangalawa, yung priority. So hindi ko talaga, siguro as early as ano pa, nung nag-start sila mag-establish ng embassy, nag-start na. Kasi tandaan nyo, no, yung mga membro ng Chinese Embassy, membro yan ng partido. Pag membro ka ng partido, obligasyon mo mag-report lahat ng information sa partido.
Eh, trabaho 'yun. Part of their job 'yun na professor, 'di ba, bilang official ng embahada, nagre-report ka, part yung nga lang as a diplomat, obligasyon mo 'yun sa iyong pinaglilingkurang bansa, di po ba?
Oo, part talaga yan.
Mm.
Kumbaga, nasa Vienna Convention on Diplomatic Practice.
Oo. Kaya nga lang.
So, yung type, no, gagamitin ko lang, no, nagtuturo ako niyan, yung mga meron tayong tinatawag na mga diplomats, no, ayan yung tinatawag mo covered.
Mm.
Meron silang, kumbaga, yung mga diplomats na yan, no, dyan sa embassy, kahit sa lahat ng embassy, meron dyan tinatawag na cover. No, cover mo, diplomat ka, pero actually, membro ka ng, sabihin natin, CIA. Membro ka ng MI6, pero may cover ka. Yung nahuli natin, si Deng, ayan yung tinatawag mong uncovered, walang covered yan. No? Kasi wala silang protection, wala silang diplomatic protection.
Mm. Mm. Okay. Panghuli na lang siguro, Professor. Pinag-uusapan kasi yan, yung mga natuklasan na pang-eespiya. Eh, nalala ko nung nakaraang araw, mainit ang balitaktakan sa Kamara eh. Yung pagdinig dito sa parang Legislative Franchise Committee sa pagkakaroon ng kasosyo na Chinese ng ating transmission ng National Grid Corporation of the Philippines. Hindi naman kaya yung iba, iba doon eh, nangangamba rin na maaring doon eh, may ganitong nangyayari na pag-eespiya. <laughs> Ang mahirap dyan, kuryente, supply ng kuryente, transmission ang kanilang involvement eh. Ano sa tingin niyo dito, Professor?
Well, una, again, tatanungin natin, no, kung espiya man, tatanungin natin palagi, membro ba yan ng isang intelligence agency, no? Sabihin natin, of course, Ministry of State Security, ayun yung kumbaga parang CIA ng China, pero malawakan ng Ministry of State Security. Hindi lang yan nag-ooperate sa abroad, nag-ooperate pa rin yan sa loob ng bansa, no? Tapos yung based dun sa nilabas ng NBI, AFP, mukha to si Deng People's Liberation Army. Meron din ng intelligence agency. Pero nga sabi ko sa iyo, Ka Orly, pag membro ka ng Communist Party, kumbaga de facto spy ka na. Kasi obligado ka talaga mag-report sa partido. So sabihin na natin, wala dyan membro ng Ministry of State Security, wala dyan membro ng People's Liberation Army, no? Pero I definitely, sa lahat ng aspeto, sektor ng lipunan ng China, membro dyan ng partido.
So may ika nga may katwiran no, legitimate yung concern ng ating mga mambabatas tungkol sa sapi sa NGCP ng mga Chinese, kung yan ang dapat nating tukuyin, Professor, ano?
So, at sabi ko nga ka Orly, sabihin na natin wala dyan Ministry of State Security. Wala dyan People's Liberation Army, military agent.
Opo.
Pero sa bawat Chinese corporation, may party member dyan.
Oh, okay.
Communist Party member. Pag card-bearing member ka ng party, obligasyon mo mag-report sa partido. So de facto, ano ka na, operative ka na. Kasi magagather ka talaga ng information, magre-report ka bilang membro ng partido. Magre-report ka doon sa loob ng isang party cell na nandito, magre-report ka pa pagpunta mo sa China, i-brief ka pa ng International Department ng Communist Party of China.
Obligasyon.
So, in a way, ano ka na, talagang you are acting like a spy, although you're not a member of an a intelligence agency. Kasi membro ka naman ng partido. So, ayan yung case ng China.
Oh.
Kaya dapat natin intindihin. In a way, the mere fact na meron kang 100 million party members, the entire society itself gathers information. Di ba? Sa atin, ako nag-aaral sa abroad, never akong in-approach ng ating intelligence agency na mag-report nung ano ko. Dahil hindi naman, wala naman tayong ganyan sistema sa Pilipinas, di ba, Ka Orly? Oh, wala naman tayong ano.
Wala, we don't.
So, ayan yung unique case ng China. Ayan ang dapat natin intindihin.
All right.
<laughs>
Sige. Professor, okay, nagpapasalamat sa iyong muling pagsama sa ating palatuntunan, ha? At pag-usapan pa rin natin ito sa darating na mga panahon at mga araw habang tayo Yung nga lang, tuwing bago tayo mag-usap, laging may nangyayaring pambubuli sa West Philippine Sea. Tulad nito, bago ko namin tawagan, may nangyari naman sa may Sandy Cay. Nako naman, talaga namang hindi talaga, ano, no, hindi talaga tayo nauubusan ng mga bully <laughs> sa ating paligid.
Ka Orly, napansin ko yung jacket mo. Ano yung nakalagay na patch dyan, Ka Orly, sa jacket mo?
Yun, ano to, regalo sa akin ng aking anak, dating student regent ng UP, si Sofia Trinidad, oo, UP, University of the Philippines.
Ah, UP.
West Visayas State University graduate ako, professor.
UP ka ba? Ah. <laughs> Hindi, alma mater ko kasi yung UP eh.
State University rin, State University rin. Oh, alam mo naman eh, lahat ng mga magagaling. <laughs> Ayan naman tayo.
<laughs> Kaya hindi ko mapansin, ano, kasi alma mater ko ang UP eh.
<laughs> Kaya ba?
Alma mater ko. <laughs>
Lahat naman na, lalo na yung mga malalapit, yung mga close kong Scintilla Iuris fraternity member, lahat naman ni dyan sa UP Diliman. <laughs> Professor. Maraming salamat, Prof.
Okay.
Sa ulitin po. Thank you, thank you, sir. Thank you.
Ka Orly, magandang umaga sa iyo, magandang umaga sa ating mga kababayan.
Okay, thank you po. Si Professor Renato de Castro, mga kapuso, <laughs> sa defense analyst, Professor ng Department of International Studies ng De La Salle University. Thank you, Professor. Maraming maraming salamat. Kitang-kita ba, paring Carlo?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.